Oh naman, ang tahimik dito, oh. Walang katao-tao. Walang nakaupo. Ito. Kasi dati pag summer, puno ito. Tingnan yung mga upuan. Tsaka marami ditong naglalakad. Pero ngayon walang katao. Walang tao. Oh. Tingnan to yung ano, dagat. Ang linaw-linaw ng dagat. So, iilan lang tao ditong naglalakad. Yun oh. Yan. Project ni Senator John Warner. So, walang tao, oh. Walang tao. Yan yung mga upuan. Ayun, may isang naglakad ng aso. Walang tao. Malamig na kasi. Winter na kaya walang tao. Walang nag-aano dito. Oh, tingnan mo, oh. Walang tao. Oh my goodness. Parang ang so sad naman. Tingnan mo yung mga yacht. Walang tao. Kasi dati ito, dito may isa nakaupo. Doon wala. Maraming walang tao. Walang ano, walang nakaupo. Wala. Dati puno ito dito ng mga bata. Tingnan mo. Empty. Walang naglalaro. Tingnan, walang naglalaro. Dati puno ito dito ng mga bata. <sighs> Bye.